Good afternoon, guys. Maayong hapon sa lahat ng mga farmers. Magpakain muna tayo ng kalabaw. Walang kain yung kalabaw namin. Tingnan nyo guys, ay pakita ko sa inyo mamaya guys yung kalabaw ko guys. Ang sobrang payat guys, payat talaga yung kalabaw ko. Ito na guys. Kain tayo ng kalabaw guys. Usap ng kalabaw guys. Ito sa tabi ng kalsada guys, kasi madaming damo dito. Ayan guys, oh. Kain ng kalabaw sa tabi ng kalsada guys.
Dire to dire.
Dito. Dito. Manood kayo guys. Kain ko ng kalabaw guys. Tingnan nyo guys. Kain na ng kalabaw guys. Oh. Ganito ang mag kain ng kalabaw guys sa tabi ng kalsada. Hello. Gamay lang, kunti lang. Hey! Oy! Kain tayo ng kalabaw dito guys. Tabi ng kalsada guys. Kain guys.
Pang pagkausok. Kain. Kain na yung bibi niya, oh. Alis kayo dyan.
Agay.
Alis, alis kayo dyan. Huwag maingay. Good up, good up, guys. Doon tayo. Delikado dito yung mga ano ng kalabaw. Munta doon sa kalsada. Nga nga. Halika dito. Maraming lisa itong kalabaw natin.
Palpal na dito guys. Kain pa ko ng manok dito guys. Palpal natin guys. Dami na makain dito. Magpakain na tayo ng manok guys. Tayo lang mag-isa guys. Pasensya na kayo. Alis dyan, alis dyan. Pakain ako ng manok. Hapon na. Kain na kayo. Ito mga alaga natin guys. <coughs> Alis dyan, alis dyan. Alis dyan. Salto hats.
Binabay bulik. Punta natin doon sa loob yung Albany. Samahan niyo ko guys. Itong Albany natin guys. Larry Romero to guys. Iniram natin ito sa pinsan ko guys. Norwin Puentes Pina ito guys. Ang may-ari ng Albany ito guys. Larry Romero to guys. Tingnan nyo guys oh. Broadcast to guys. Larry Romero. Magandang hipo ng katawan ito guys. Tingnan nyo guys oh. Kita ko sa inyo guys ha. Hawakan ko. Itong Albany ni Larry Romero guys. Yung may-ari nito, cousin ko. Norwin Puentes Pina, nandun sa Europe guys. Ang pinsan ko guys. Isang magaling na welder guys. Class A. Norwin Puentes Pina. Nabili niya ito kay Larry Romero to. Ayan guys oh. Itong broadcast ngayon guys. Larry Romero Albany. Magandang hipo guys. Itong broodin ko guys. 226 to guys. Galing kay Nini Abilio. Magandang mga bullets to guys. Galing ito kay Nini Abilio. Bloodline 226. Maclean at saka Yellow Legged Hatches. Dalawang hats guys. Ito salang ko sa October guys. Pang early bird.
Yun ang mga broodhen ko guys. Broodhen. At itong birdcock na Albany. Yun guys, ang mga inahin yan guys, oh. 226 yan guys. Cross sa Albany. Okay guys. Ang gandang katawan ng mga Albany. Albany broodcock. At saka yung po inahin, broodhen natin, 226. 226. Galing kay Nini Abilio to guys. Commercial breeding. Andos kabilang ano guys, kubo ko doon sa mayroong vegetable doon. Andun ang mga pang sarili guys. Ito dito, pang commercial breeding ito. Hanggang dito na lang guys. Thank you. Suportahan itong video na to guys, para makatulong naman sa akin guys. Thank you. Bye bye.